Hindi maubos maisip ng mga BarDa fans kung bakit hindi man lang imbitado si Barbie Forteza sa selebrasyon marking David Licauco's 10th anniversary in showbiz. Pero yung mga ayaw mag-entertain ng negative thoughts, ipinapalagay na lang nilang invited ang aktres. Still, the positive thinkers would like to believe na kaya no mention doon ang pangalan ni Barbie ay baka edited o spliced yon. Pero bakit naman pamilya niya ay binati't pinasalamatan ni David? Even his Sparkle-GMA family and his management team ay nakuhang pasalamatan ng aktor. Si Barbie pa ba naman ang mawawala? Or is it because dissolved na ang BarDa love team? Ang pinupush na ngayon ay ang team-up nila ni Jameson Blake sa Netflix movie na Kontrabida Academy. As for David naman ay ang seryeng Never Say Die nila ni Jillian Ward. Could this be how the reason would be? Ano ang sa inyo sa balitang ito?